Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Sa mga nakaraang taon, ang Dubai ang isa sa mga naging destinasyon ng mga Filipino na gustong mabago ang kanilang mga kapalaran. Sa kombinasyon ng cosmopolitan vibe at rich cultural tapestry, ito ang naging pangalawang tahanan para sa maraming OFWs. Sa dami ng mga Pinoy dyan, hindi mahirap para sa mga ito ang makakita ng authentic Filipino food at goods dahil sa dami ng nagsulputang mga establishmento na tatak Filipino. Upang hindi gaanong mamiss ng mga Pinoy ang Pilipinas, makikita mo sa mga litratong ito na mula sa pagdiriwang ng Independence Day, sila ay malaya ding naipagdiriwang ang iba't ibang selebrasyon at ang madalas humatak ng maraming mga manonood ay ang Sinulog Festival. Bukod dyan ay marami ding mga grupo ang handang tumulong para sa mga baguhang OFWs o kahit matagal nang nagtatrabaho sa Dubai upang hindi lamang sila magkaroon ng magandang buhay doon, pero para na rin maging parte sila ng maayos na komunidad. Isa sa mga taong bukas palad na tumulong sa mga OFWs ay ang Filipina na si Lorna Lim Varona. Ito ay naiulat na born and raised sa Pilipinas. Tulad ng ibang mga Filipino na naingganyong lumabas ng bansa noong late 70s, si Lorna ay lakas loob na pumunta sa Dubai upang maisakatuparan ang kanyang mga pangarap. Ayon sa ulat, ito ay dumating sa Dubai noong 1978. Mas lalo pang naging espesyal ang lugar na yan nang makilala niya ang Filipino din na si Pablo. Sa tindi na kanilang nararamdaman sa isa't isa, sina Lorna ay nagpakasal noong 1981. Katulad ng ibang mga mag-asawa ay nasubok din ang kanilang pagsasama. Pero kahit ano pang dumating na problema ay hindi nila sinukuan ang isa't isa. At mas lalo pa itong tumatag nang magbunga ang kanilang pagsasama ng apat na mga anak. Pinangalanan nila mga itong Maria Lourdes, Joseph Luke, Joseph Louis at Maria Lisa. Bagamat sila ay malayo sa kanilang mga kamag-anak, kahit mahirap, ay kinaya ni Lorna na maalagaan at papalaking maayos ang kanilang mga anak sa tulong ng kanyang asawa. Ito ay hindi lamang naiulat ay isang mabuting ina, pero ang Filipina ay madiskarte at business-minded din. Bilang supportive na asawa, si Pablo ay sinuportahan ang pangarap ng kanyang misis na maging negosyante. Sa dami ng mga Filipino sa Dubai at limitado lamang ang mga taong nagtitinda ng mga Filipino goods, naisip ni Lorna na papatok kung magtitinda siya ng mga tinapay na tatak Pinoy dahil sigurado ito na hindi lamang siya ang nakakamiss ng mga pagkain yun.
Kaya noong 1987 ay masaya nitong binuksan ang sarili niyang tindahan na tinawag niyang Capricorn Bakery. Sa mga unang buwan ay binalanse niya ang paghawak sa tindahan habang nagpapakaina sa kanyang mga anak. Ang panganay nitong anak, si Maria Lourdes, ay sinabi na kahit lagi itong abala sa negosyo, ay hindi nakaligtaan ni Lorna na bigyan siya at kanyang mga kapatid ng atensyon. Si Lorna ay naiulat din na magaling magluto, magaling makisama sa mga tao at tinuruan din ng Filipina ang kanyang mga anak kung paano maging responsable at disiplinadong tao. Para naman sa ibang mga anak ni Lorna, ang kanilang ina ay may pagka-istrikto, pero ito ay approachable na tao na maaari mong kausapin anumang oras. Sa kanyang galing at diskarte sa negosyo ay sinigurado din ito matututunan ng kanyang mga anak ang kanyang mga ginagawa. Sa interview kay Joseph Luke ay ibinahagi nito na ang kanyang ina ay ang tipo ng magulang na matatawag mong disciplinarian dahil gusto nito na matutunan at makita nila kung gaano kahirap ang kumita ng pera. Bilang Roman Catholic ay hindi naniniwala si Lorna sa salitang swerte at araw-araw nilang naririnig mula dito na kung sila ay merong mga pangarap sa buhay, makakamit lamang nila yon kung aaksyon sila. Ang pagiging estrikto nito ay hindi nila minasama sapagkat alam nila na ang mga payong yun ni Lorna ay para lamang din sa kanila, sapagkat gusto nitong ihanda sila sa mga pagsubok na darating sa kanilang buhay. Bukod dyan ay madalas din itong sabihin na hindi sila laging sama-sama dahil darating ang panahon na sila ay maghihiwa-hiwalay din. Ang kombinasyon ng pagiging estrikto, disiplinado, matinding determinasyon, diskarte at sipag sa buhay namayagpag ang negosyo ni Lorna. Nakilala ito hindi lamang sa buong Filipino community sa Dubai pero sa buong UAE. Wala itong pinipiling kulay o lahi. Basta ikaw ay nangangailangan ng tulong, magsabi ka lamang ay tutulungan ka ni Lorna. Kaakibat ng kanyang kasikatan at pagkakaroon ng maraming kita, hindi na bago kay Lorna ang lapitan ng mga Filipino na nangangailangan ng tulong. Ang kanyang bakery ang naging takbuhan ng mga Filipinong desperado na magkaroon ng trabaho, mga taong gustong magkaroon ng pangalawang trabaho, at kahit yung mga taong kailangan ng quick cash ay hindi pinagtabuyan ni Lorna. Ngunit katulad ng sinabi ng French na si Voltaire at pinasikat ng pelikulang Spider-Man, with great power comes great responsibility. Kalaunan, si Lorna ay nahirapan na pagsabayin ang kanyang trabaho at pagbibigay ng 100% atensyon sa kanyang mga anak. Pagkatapos ng masinsinan nilang pag-uusap ni Pablo, bagamat mahirap ay nagdesisyon silang gawin ang alam nilang tama. Sa halip na mapabayaan ang apat nilang mga anak na nag-iisa sa kanilang tahanan sa Dubai, para sa kanilang mag-asawa ay mas makakabuti na ipadala ang mga ito sa Pilipinas. Doon ay hindi lamang maaalagaan ang mga ito pero ang magkakapatid ay matututukan at mabibigyan din ng atensyon ng kanilang mga kamag-anak.
Kaya noong 2006, kahit mabigat sa kanilang loob, ay ipinagkatiwala nila mga ito sa mga piling tao sa Maynila. Ang magkakapatid ay ninirahan ng tahimik sa lungsod ng Parañaque. Ngunit hindi tulad ng ibang mga magulang na ibinibigay ang lahat ng gusto ng kanilang mga anak dahil nagigilty sila na wala sila sa tabi ng mga ito, ang mag-asawa ay hindi naniniwala sa ganyang konsepto. Sa halip ay nagkasundo sila na laging ipaalala sa mga ito kung ano ang hirap na kanilang nararanasan sa Dubai dahil gusto ng mag-asawa na malaman ng mga ito na lahat ng bagay na tinatamasa nila ay resulta ng dugo at pawis. Sina Lorna ay madalas na umuwi sa Pilipinas para dalawin ang mga bata at ang kanilang parenting style ay naging epektibo. Sa loob ng ilang taon ay mas lalo pang pinag-ibayo ni Lorna ang pagpapalago ng kanyang negosyo at pagkatapos ng 17 taon, nagdesisyon itong ipagbenta ang Capricorn Bakery. Ginawa niya yan hindi dahil sa nalulugi na ito, pero dahil gusto niyang mangarap ng mas malaki. Gamit ang perang kinita niya sa pagbebenta ng bakery, itinayo niya ang apat pang mga kumpanya sa Dubai tulad ng SeaWorld Tourism, Capricorn Trading, Capricorn Documentation at Pro Team. At katulad ng dati niyang bakery, ang apat niyang mga kumpanya ay nagtagumpay din. Bukod sa mga yan ay nagtayo din sina Lorna ng mga negosyo sa Pilipinas. Kasabay ng paglago at pagdami ng mga inaasikaso ng mga negosyo, ang mag-asawa ay mas lalo pang naging masaya dahil ang kanilang mga anak ay lumaking disiplinado. Naiulat na ang dalawang lalaking anak ni Lorna ay sinundan ang yapak ni Pablo bilang inhinyero at ang mga ito ay naging electrical at mechanical engineer. Si Maria Lourdes naman ay naging manager ng isang call center at hindi nabanggit kung ano ang trabaho ni Maria Lisa, pero ito ay professional din. Ayon sa plano ng mag-asawa ay hahayaan muna nilang gawin ng kanilang mga anak ang gusto ng mga ito sa Pilipinas. Pero nasa plano na lahat sila ay permanenteng maninirahan sa Dubai. At upang maranasan ng mga ito kung gaano kasaya ang magsama-sama, sina Lorna ay inimbitahan ang kanilang mga anak sa Dubai noong Christmas at New Year 2011. Ang magkakapatid ay nanatili doon hanggang January 2, 2012, na kaarawan ng kanilang butihing ina. Ang lahat ng mga taong nagmamahal kay Lorna kahit nakabase pa sa Amerika ay masaya itong binati. Nang matapos ang masayang selebrasyon, ang mga anak nito ay malungkot na nagpaalam sa kanilang ina sapagkat matatagalan na naman bago sila magkita-kita. Noong 2012, ang 51 taong gulang ay pinagpatuloy ang kanyang pangangasiwa sa mga negosyo. Pero noong August 26, si Pablo ay nagtaka dahil hindi umuwi si Lorna. Sa pag-aakalang ito ay naging abala lamang ay kinontak niya ang sekretarya nito. Nang malaman niyang ito ay wala sa opisina ay hindi siya nag-isip ng masama. Pero nag-alala na siya nang hindi na ito umuwi na kanilang bahay. Kaya noong August 27 ay mabilis na pumunta si Pablo sa police station.
Habang ito ay nagpa-file ng missing persons report, ang kanyang mga anak sa Pilipinas naman ay kinontak ang cellphone ni Lorna at nag-iwan sila ng mensahe sa social media nito. Pero kahit ilang beses nila itong tawagan ay hindi talaga ito sumasagot na hindi normal. Dumaan ang 48 oras pero ni isa sa kanila ay hindi nakatanggap ng anumang reply mula kay Lorna. Kaya upang ipaalam sa mga tao ang pagkawala nito ay kinontak na rin nila ang ilang mga Facebook page. Kahit ang local news outlet sa Dubai ay napick up na rin ang balita na nawawala ang prominenteng negosyante. Sa mga sumunod na araw ay hindi sila tumigil sa paghahanap dito. Pero kahit sanib puwersa na ang mga otoridad at mga tao sa paghahanap, ay lumipas ang halos isang linggo na walang nakakaalam kung ano ang nangyari dito. Bagamat ang iba ay naniniwala na maaaring si Lorna ay patay na o maaaring ito ay inilibing na sa disyerto, ang pamilyang Varona naman ay malakas pa rin ang paniniwala na ito ay uuwing ligtas. Ngunit ang kanilang pag-asa ay mawawasak nang makatanggap sila ng tawag mula sa mga otoridad kung saan sinabi ng mga ito na natagpuan na si Lorna, pero ang negosyante ay patay na. Ayon sa report, ang sasakyan nitong Jaguar ay nakita ng Sharjah Police sa abandonadong lote malapit sa Industrial Area No. 11. Nang siyasatin nila ang loob at labas ng sasakyan ay nakita nila sa trunk ang bangkay ng Filipina. Ang missing persons report ay mabilis na itinaas sa homicide at ang nangyari kay Lorna ay hinawakan ng Criminal Investigation Department. Base sa autopsy report ay bali-bali ang buto ng biktima pero ang talagang ikinamatay nito ay ang 6 na saksak. Habang tahimik na nag-iimbestiga ang mga detectives, ang mga tao ay naisip na ang gumawa noon sa biktima ay maaaring may malaking galit kay Lorna. Ibinase nila ang teoryang yan sa ulat na bagamat mabait at matulungin ang Filipina, ito naman ay may pagka-istrikto hindi lamang sa kanyang mga anak pero mas mahigpit ito sa kanyang mga empleyado. Ngunit ang anggulo na yan ay mabilis namang isinantabi ng mga detectives sapagkat ang lahat ng tauhan nito ay sinabi na kahit istrikto talaga si Lorna, alam nila na kailangan talaga nitong maghigpit dahil isa itong negosyante. Ang mga trabahador din ay nagpatotoo na kahit ganun ang ugali ni Lorna ay wala silang kilalang tao na may galit o lihim na sama ng loob dito. Hindi naman pinagdudahan ng mga otoridad ang asawa nitong si Pablo dahil napatunayan na ito ay nasa kanyang trabaho bilang hookup manager sa kumpanyang McDermott Middle East, kaya solidong-solido ang alibay nito. Noong una ay sinabi ni Pablo na wala siyang kilalang tao na kayang pumatay sa kanyang asawa sapagkat talaga namang napakabait nito. Ngunit nang alalahanin niya ang kanilang usapan ilang araw bago mangyari ang krimen, nabanggit ni Pablo na ang biktima ay may kakatagpuing tao.
Pagkatapos ng interview niyon, ang Sharjah Police ay inaresto ang lalaking pinaniniwalaan nilang suspect sa nangyari. Habang gumugulong ang kaso, ang pamilyang Varona naman ay binahagi sa interview na bagamat sila ay masaya na nahuli na ang taong pumatay kay Lorna ay hindi naman sila makapagluksa dahil hindi kaagad inirelease ang labi nito sa kanila. Kaya habang hinihintay nilang matapos ang proseso, ibinahagi ni Pablo na wala silang tigil na ipagdasal ang katahimikan ng kaluluwa ni Lorna. Ang paghihintay ng pamilyang Varona sa bangkay ay natapos nang inirelease ng mga otoridad ang labi nito. Ang bangkay ni Lorna ay kaagad inilipad pabalik ng Pilipinas at pagkatapos ng libing, ang mga anak ng biktima ay sinabi sa interview na hindi sila titigil hanggat makuha nito ang hustisya. Sa kadahilanan na mahigpit ang korte sa Dubai sa pag-release ng mga impormasyon tungkol sa kaso, ay pangalan lamang ng suspect ang inilabas at ang media ay hindi pinayagan na i-release kahit ang litrato nito. Nang mangyari ang paglilitis, doon lamang nalaman ng mga tao na ang suspect pala ay si Ricardo B. Chavez o Eric kung tawagin. Ito ay Filipino at base sa report, si Eric ay nakilala na mag-asawa na mangailangan ng mga ito ng interior designer para sa kanilang mga negosyo at opisina 2 dekada na ang nakakaraan. Pagkatapos ng proyekto, ang tatlo ay naging malapit sa isa't isa, sa punto na naging business partners pa ang mga ito. At bilang isang mabuting kaibigan, ang biktima ay bukas palad ding tinulungan ng sospek kung ito ay nangangailangan ng tulong. Kaya nang mawala ng trabaho si Eric, lumapit siya sa isang taong alam niyang hindi siya tatanggihan, si Lorna. Ang negosyante ay pinautang si Eric, ngunit ayon kay Pablo, dahil sa paulit-ulit nitong paghiram ng pera ay lumobo ang utang nito. Sa laki na ng halagang naipahiram ni Lorna ay nag-alinlangan na ang Filipina na pautangin pa ito. Ngunit sa huling paglapit ni Eric ay nakumbinsi nito ang biktima na pautangin pa rin siya sa pamamagitan ng pagbibigay dito ng kanyang passport bilang kolateral. Ang pera ay gagamitin di umano ni Eric para sa mga maliliit nitong proyekto. Noong 2012, ang kabuoang halagang nautang na nito ay 250,000 dirham o sa palitan noon ay mahigit kumulang na 2.8 million pesos. Sa korte ay nagpatotoo si Pablo na ilang buwan bago patayin ang kanyang asawa ay ilang beses nang nakansela ang pagkikita ni Lorna at Eric. Kaya noong August 26 ay masaya ito dahil pumayag na si Eric na bayaran ang lahat ng mga nautang nitong pera. Kaya sakay ng Jaguar, ang Filipinang negosyante ay bumiyahe na patungo sa bahay ng sospek. Ngunit ayon sa mga detectives, ang walang kamalay-malay na si Lorna ay hindi alam na 2 linggo na palang pinaplano ni Eric na patayin siya.
Ang nasasakdal ay inamin na talagang itinaon niya na siya lamang ang nasa loob ng apartment upang maisakatuparan niya ang plano. Nang dumating si Lorna ay nagtalo ang dalawa dahil ayaw ni Eric na bayaran ang kanyang mga utang at sa galit nito ay kinuha niya ang kutsilyo at inundayan ng saksak ang negosyante. Nagpatotoo ang nasasakdal na lumaban pa ang biktima at tinangka nitong lumabas sa bintana kaya itinulak niya ito. Nang makita niyang buhay pa si Lorna ay sinaksak niya muli ito. Kinuha niya ang susi ng Jaguar, inilagay ang bangkay sa trunk at ibiniyahe niya ito patungo sa bahay ng kanyang asawa sa Al Rigga at doon ay kumain pa si Eric ng tanghalian na parang walang nangyari. Nang dumilim na ay saka niya muli ibiniyahe ang sasakyan at iniwan sa abandonadong lote sa Industrial Area 11. Kahit umamin na si Eric na siya nga ang tanging tao na nagplano at pumatay sa kanyang negosyante kaibigan, sa halip na magpakita ng pagsisisi sa kanyang mga ginawa na maaaring makatulong na mabawasan ang sentensya sa kanya. Ang pamilyang Varona kahit ang mga tao sa loob ng korte ay nagulat dahil sinabi nito na si Lorna mismo ang nagdala ng kapahamakan sa kanyang sarili, sapagkat ito ay di umano'y sakim, mukhang pera at gahaman. Ang strategy ng kampo ni Eric ay umikot sa panlalait sa pagkatao ni Lorna. Tulad ng ito ay hindi talaga mabait sapagkat ayon kay Eric, kaya mabilis itong yumaman ay dahil di umano'y tutulong o magpapautang nga ito pero mas malaki pa sa 5-6 o Bombay ito kung magpataw ng interes. Sinabi ni Eric na si Lorna ang dahilan kung bakit ang tatlo sa kanyang mga anak ay napilitang tumigil sa pag-aaral dahil mas pinagtutuunan niya ng pansin na bayaran ang utang niya dito dahil kung hindi ay mawawalan sila ng bahay at walang makakain. Ibinahagi ni Eric na wala siyang trabaho o makuhang kliyente noon, pero kahit siya ay lugmok na, kahit anong pakiusap niya kay Lorna ay wala itong di umanong konsiderasyon at pilit pa rin siyang pinagbabayad sa kanyang mga utang. Noong kalagitnaan ng 2012, sinabi ni Eric na naging maganda ang pasok ng taon sa kanya sapagkat meron ng taong gustong kumuha sa kanya bilang interior designer. Ngunit hindi niya maipagpatuloy ang employment process dahil hinihingan siya ng mga dokumento at isa sa mga ito ay ang kanyang passport. Kaya muli ay nakiusap siya kay Lorna na gusto niyang pansamantalang makuha ang dokumento para magkaroon siya ng trabaho dahil sa isip ni Eric, kung siya ay may trabaho ay mababayaran niya ito. Ngunit ibinahagi niya na nagmatigas si Lorna. Ang pagtanggi ng biktima na ibigay sa kanya ang passport ang naging mitya kung bakit siya nagalit. Inamin ni Eric na lugmok na lugmok na siya sa kahirapan kaya sa desperado niyang pagtatangka na makuha ang passport at mawala ang kanyang utang, ay naisip nito na isang bagay lamang ang solusyon at yun ang patayin si Lorna. Inamin niya na upang maisakatuparan ang kanyang plano ay kinontak niya ang negosyante. Nagkunwari siya na babayaran niya ang kanyang utang, kaya si Lorna ay excited na bumiyahe para makuha ang pera.
Ngunit ang mga tao talagang puno ng galit ay hindi na rasyonal o hindi na nakakapag-isip ng maayos at sa kaso ni Eric, ang hindi niya alam sa panahon ngayon ay kahit saan pa siya magtago o ikubli ang lahat ay mauungkat at mauungkat ang krimen niyang ginawa. Nang matapos ang trial, kahit ano pang pagtatangka ni Eric na makalusot sa batas ay hindi siya nagtagumpay. Ang judge ay sinabi na kahit pagbali-baligtarin ang nangyari, wala siyang karapatan na pumatay. Ito ay pinarusahang makulong na hindi bababa sa 15 taon at pagkatapos niyang mapagdusahan ang sentensya ay ide-deport siya pabalik ng Pilipinas.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.